Magandang araw, mga kahiwaga. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang pamilya na may itinatagong lihim. Maraming beses na akong nakarinig ng mga kwento tungkol sa mga nilalang na hindi natin lubusang nauunawaan, mga aswang, engkanto at mangkukulam. Pero hindi ko inakalang isang araw ako mismo ang makaranas ng isang bangungot na hindi ko malilimutan. Ang kwentong ito ay binahagi sa atin ni Arman, Tubong Visayas. Noong taon 2015, napadpad ako sa isang probinsya sa Negros upang maghanap ng trabaho. Sa tulong ng isang kakilala, natanggap akong kasambahay sa pamilya Monteverde. Malaki ang kanilang bahay, parang lumang kastilyo na itinayo pa noong panahon ng Kastila. Tahimik ang buong paligid, ngunit ramdam ko agad ang bigat ng enerhiya sa loob ng mansyon. Sa una, wala naman akong napansin na kakaiba. Ang mga amo ko, sina Don Alejandro at Doña Clara, ay may mabait sa labas. Pero may isang bagay na bumabagabag sa akin. Ang anak nilang si Senyorito Emilio. Laging tahimik si Senyorito Emilio, matangkad, maputla at may malalim na mga mata. Hindi siya lumalabas ng bahay sa umaga at tuwing gabi lang siya nakikita ko sa hardin, nakatingin sa buwan. Minsan, nahuhuli ko siyang bumubulong sa sarili. Tila may kinakausap kahit wala namang tao. Isang gabi, habang naglilinis ako sa may kusina, may narinig akong mahihinang pag-uusap mula sa silong ng bahay. Dahan-dahan akong lumapit at sa isang siwang ng pinto, nakita ko sina Don Alejandro at Doña Clara nakapalibot kay Senyorito Emilio. May hawak silang kandila at sa harapan nila may isang lalaking nakagapos at tila walang malay. Napasinghap ako. Ang lalaking iyon ay isa sa mga nawawalang tao sa aming bayan. Bigla nagsalita si Doña Clara. "Ang dugo ang magpapanatili sa ating lahi." At sa isang iglap, dumilim ang paligid.
Ang huling nakita ko ay ang anyo ni Senyorito Emilio. Ang kanyang mga mata ay nagbagong kulay, naging pula, at ang kanyang mga kamay ay tila nagkaroon ng matatalim na kuko. Ako paakyat sa kwarto ko, nanginginig sa takot. Hindi ako makatulog ng gabing iyon, pero alam kong kailangan kong makatakas. Kinabukasan, napansin kong kakaiba ang tingin sa akin ni Doña Clara. Parang alam niyang may nakita ako. "Arman, sumama ka sa akin mamaya sa gubat. May ipapakita ako sa'yo," aniya, may malamig na ngiti. Tumango lamang ako. Nang gabing iyon, sumama ako sa kanya. Pero hindi ko inakalang iyon ang magiging pinakamalaking pagkakamali ko. Habang naglalakad kami sa masukal na bahagi ng gubat, may biglang lumitaw mula sa likod ng mga puno. Isang matandang babae na may mahahabang kuko at madilim na mga mata. "Mahina ang isang ito," aniya. "Hindi siya bagay sa inyong lahi." Doon ko lang napagtanto, hindi lang pala mga aswang ang pamilya Monteverde. May koneksyon din sila sa isang makapangyarihang mangkukulam. Alam kong katapusan ko na, pero bago pa ako mahuli, may malakas na ihip ng hangin ang bumalot sa buong paligid. Isang nilalang na may mahabang buhok at makinang na balat ang lumitaw sa aming harapan. "Tama na," anito. "Hindi mo pwedeng kuhanin ang isang inosente." Isang engkanto ang sumagip sa akin. Sa isang iglap, nawala ang mangkukulam at ang mga Monteverde. Naramdaman ko na lang na natagpuan ako ng mga taga-baryo kinabukasan. Walang malay, pero buhay. Simula noon, hindi ko na muling ibinalikan ang mansyon ng Monteverde. Lumipas ang mga taon at natuklasan kong bigla na lang nawala ang buong pamilya. Parang hindi sila kailanman nabuhay dito sa mundo. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano ako nakaligtas. Pero isang bagay ang sigurado ako. May mga nilalang tayong hindi dapat ginagalit at may mga lihim na mas mabuting manatiling nakabaon sa dilim. At dito nagtatapos ang aking kwento. Maraming salamat dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi.
Hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano ko nalampasan ang gabing iyon. Pero kung may natutunan ako, ito ay ang katotohanang hindi tayo nag-iisa sa mundong ito. May mga nilalang na mas matanda pa sa atin at hindi lahat ng mayaman at makapangyarihan ay tao pa rin. Kung may kwento kang katulad nito, huwag kang matakot na ibahagi dahil minsan ang pagsalaysay ay isang paraan ng paglaya. Salamat dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Ako po pala si Arman, Tubong Visayas. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe at nakikinig sa aking mga kwento dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Sana po huwag kayong magsawang makinig. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.